Oh, magandang hapon mga kabisyo. Sa hapon ng Sabado, dito ako ngayon sa Cavite, sa may Tanza, no. Uh, pinasyalan namin ang aming munting tahanan dito na isang taon nang hindi napapasyalan. Mula nung na-turn over sa amin. Yan. Ito mga kapitbahay namin dito sa Cavite, no, mga kabisyo, no. Gaganda ng mga bahay. Nakapagpagawa na sila. Ito. Kami na lang hindi nakakapagpagawa, mga kabisyo. Mga kapitbahay namin, gaganda na, oh. Ayan, oh. Ito sa tapat namin to.